Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa pang Pilipino ang nakalaya na matapos gawing bihag ng Hamas ng mahigit limampung araw. Ito ang pagkukumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang post sa X, dating Twitter. Saad ng Pangulo, ligtas na nakabalik sa Israel si Noralyn Babadilla, ang ikalawang Pinoy na pinalaya ng Hamas mula sa Gaza. Kabilang si Babadilla sa mga taong binihag ng Hamas noong October seven, kasama ang caregiver na si JimmyPacheco na una namang pinalaya noong November twenty-four. Sina Babadilla at Pacheco ay parehong napalaya sa ilalim ng napagkasunduang pansamantalang tigil putukan sa pagitan ng Hamas at Israel. Matagumpay na nailigtas ng rescuers ang forty-one construction workers na natrap sa gumuhong Himalayan Road Tunnel sa Northern India matapos ang mahigit dalawang linggong pagkakakulong batay sa pahayag ng isang minister. Ayon kay Minister of Road Transport Nitin Gadkari, buo ang kanyang tuwa matapos ang matagumpay na seventeen-day engineering operation na ginawa ng rescuers upang mailigtas ang apatnapu't isang manggagawang nakulong sa gumuhong road tunnel sa Uttarkashi District sa Uttarakhand sa Northern India. Agad namang dinala sa Chinyalisaur Community Health Center upang sumailalim sa medical check-up ang survivors. Siyam na ang naitalang nasawi sa Tagum City sa Davao del Norte dahil sa dengue. Dahil dito, isinailalim na sa state of calamity ang syudad matapos makapagtala ang nasa sixty-one percent ng mga barangay nito ng dengue cases, pinakamarami ay sa Barangay Visayan. Ayon sa Tagum City Health Office, nakapag-record ang City Epidemiology Surveillance Unit ng total na one thousand fifty-four dengue cases sa twenty-three barangays mula January hanggang Nobyembre. Pinakaapektado ay mga batang nasa edad lima pababa. Patuloy naman ang pagkoconduct ng city government ng misting, larvicide at education campaign operations para mapigilan ang pagkalat ng dengue. Paalala rin ng lokal na pamahalaan sa publiko na magsuot ng mahabang kasuotan, mag-apply ng mosquito repellents at manatiling hydrated. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.